Ayan, may laruan si Janice. May si Janice, yung airplane.
This is a helicopter. Not an airplane.
Helicopter. Ayan. But it's not working. Yung mga, ano pa yan?
Ah, pwede yung pangkuha.
Yan pa yan, no? <laughs> Expensive niyan, Janice.
fourteen plus pala yan.
Ha? Hindi, almost yeah, five.
Balik mo na yung ano yan. Tapon mo na yung cage. Cage mo yung ano, box. Basura na rin naman yun.
Oh!
Imagine mo na na dumaandar. Awa mo ba?
forty, ilang taon nito si Kuya? Natago ko pa, imagine. Ano. Tinago ko pa yung ano, laruan. Kasi Janice lang yan maglalaro. Wala naman sa pero ano.
Kasi umaandar, may ano bang akala mo? Bali mo talagang ganyan, mga pang ano.
Siguro ngayon, mas mahal pa yan ngayon.
Hindi na, may drone eh.
Ah, hindi naman dyan, picture yun, no? Pang-picture ang drone.
Hindi, I mean, pero still ang, gano'n ang ano eh, ano ng drone eh.
Oo nga.
May parang gano'n camera na sa loob eh.
Laruan din.
Oo, ka ba? Panglibad-libad lang yun.
Parang pinapaglipad-lipad lang.
Oo, ka ba?
O yun, parang ilagay mo camera dyan.
Eh, ano ba mag-drone dyan?
Para mami, ididikit mo dito yung phone mo, Mio. Minsan di na mahulog.
Wow. Hulog yan.
Tsaka papataandar mo doon.
Ayan. Oh.
Balik mo to, be. Balik mo tong box na. Iyan mo na. Kaya tapon mo yan.
Pati yan laruan.
Depende, eh. Hindi mo umaandar na yun eh. Ito yun oh. Depende kung ano, keep niya kung gusto tao.
Oo.
Laro niya. Eh, wala naman na rin yun eh. Saan pa? Imagine mo, subukan mo yung charge. Sige, umaandar. <laughs> Sabi